Ikinokonekta ng mga senador ang kamakailang kidnapping incidents sa isang banyagang estudyante sa patuloy na operasyon ng ilang scam hubs o yung tinatawag na Philippine Offshore Gaming Operators at binigyang diin na ito ay nagiging sanhi ng pagtaas ng krimen sa ating bansa. Kinundina ni Senator Sherwin Gatchalian ang naturang insidente at iginiit ang pangangailangan na tuluyan ng ipagbawal ang anumang kalintulad na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Pinuri niya ang mga otoridad sa pagkakarescue doon sa naturang biktima, ngunit nanawagan na patuloy na hanapin ang hustisya para naman sa biktima. Sinabi ni Senator Risa Hontiveros na tumataas ang mga kidnapping cases pati na ang mga kinasasangkutan ng mga Pilipino. Iniuugnay ang mga insidente sa pagkakautang at kuminsan yung mga alitan sa loob mismo ng Philippine Offshore Gaming Operators Industry at nagbabala na patuloy na makakaapekto ang naturang mga krimen dyan sa iba't ibang scam hubs at makakadamay ng iba pa ang naturang mga criminal groups.